Ayun na nga, no? Gawa na naman tayo ng uh, tatlong video agad sa isang upuan, ano? At uh, ito kasi kaya ko ito ni-review, gawa ng uh, naalala ko si Shehyee, yung sinabi yung number ni, ni Shehyee ni Loonie, at uh, talagang ano, talagang winalang hiya si Shehyee ng mga <laughs> nag-text, no? Kasi ano, kaya naalala ko dati, sabi niya, tangina pa, ang dami nagte-text, ganyan, ganyan, kaya nagpalit siya ng SIM card. Pero ito pala yung pinagmulan ng uh, yung SIM card na pag, pag ano, pagbigkas ni Loonie, no, na number niya. Kaya pakinggan natin. <laughs> Talagang ano siya dito eh, talagang uh, nauga at uh, nasira ang buhay niya pati, pati umaga, tanghali, gabi. <laughs> Kami nagte-text. <laughs> Play natin.
Tangina mo, pag hindi ang desisyon dito, hindi naging makatarungan, just text fuck you, Shehyee two zero nine one six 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 eight zero zero two one.
Tangina, tol. Gago!
Gago, kinabisado ko talaga yan.
Gago, tol. Legit.
Yan yung, yan yung sinasabi ko na
Ina. Baon pa baon. Ina.
parang nandyan yung attention ko, John, tol.
Krista, oh my God. Mm.
Kasi ang hirap kabisaduhin nung number mo eh.
Mm. Tol.
Yun, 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 sabi niya, yun daw yung pinaka-curse, kumbaga sumpa, dahil uh, sa dami ng uh, banat ni Loonie, yun pa yung talagang uh, kinuha ng mga <laughs> tao. Minessage siya, no? Hayop ka, pakyo, umagang-umaga lang daw, tinatarantado na siya doon, ano. Tangina, kahit sino naman, eh, puta, banggitin mo doon, eh, million views yun. Eh, mga tao pa naman, mga Pilipino, mahilig mag-try yun. <laughs> Tara, text natin, pagtripan. So, sira na sira ang umaga mo ron, puta. Play pa natin.
So, uh, imagine mo, lumabas yung battle, tulog
Naalala ko.
Oo.
ako. Tangina, tol, pag-gising ko, two thousand missed calls. Gago, seryoso! two thousand missed calls!
Tapos yung SIM card mo na yun, matagal mo ng SIM card, di ba? Oo.
Oo, tagal ko na siyang, iba yung number, tol, iba yung, diba?
Ina, smart ako, kaya ako lang tawa. Gagi, smart, ang dami kong ano, Blackberry pa yung cellphone.
Gago talaga, oh, araw-araw, fuck you, Shehyee, fuck you, Shehyee, mga text.
<laughs> Fuck you, Shehyee, fuck you. Ah, araw-araw daw siya, puta na, pinapakyo. Tapos, thousand of missed call, gago. <laughs> Ang dami doon. Kumbaga, tayo na, hindi ka makaka-recover niya ng ano, puta. Pag-gising mo na umaga, puro ano yun. Fuck you, Shehyee, puta, puro stress ka talaga doon. Tangina. Grabe yung ginawa ni Loonie na yun. Yun ang, sa kasaysayan ng battle, yun, yun lang yung nakita ko na puta, yun ang sisira ng buhay mo, no? Kasi ang battle eh, pag uh, in-upload lang yan eh. After nyan, one week, kung magte-trending yan, tapos na trending yan eh. Pero yung binigay yung <laughs> C P number mo, talagang, nako, ewan, talagang sira ang buhay mo doon, araw mo. Dahil uh, lahat ng mga pangungupal ng tao rerekta sa'yo, no? Kasi mababasa mo yun eh, automatic yun. Tapos yung miss call, ang dami, thousand. <laughs> King ina. Kung ako yun, puta, eh, baliin ko na yung SIM card na yun, puta. Play pa natin.
Ang dami, putang ina. Na-curse talaga ako noon, tol. Alam mo yung, ganito, ano, meron ako yan, di ba? Sobrang bad trip ko.
Mm.
Kasi, puta, iba yung papalit ka ng number eh, di ba?
Mm.
Parang araw-araw may nagpapaki sa'yo.
Mm.
<laughs> Sobrang ano ko, nung, nung battle natin, dapat babawian kita.
Mm.
Dapat aalamin ko yung address mo. <laughs> Sasabihin ko sa, sa, sa camera.
Oo.
Pero, pero ibig, doon ko na-realize tao pa rin ako. Kasi, tang ina, God, delikado yun, gagi. Delikado yung pag-address.
Pero ito trip talaga mo.
Parang gano'n. Pero yun, number, putang
Sa'yo. The shape fuck you.
Tang ina, no? Sobrang, ah, sobrang stress ni Shehyee doon, puta. Gusto niya nang bumawi, no? I, i, ire-rebat niya daw yung address kaso hindi niya alam, no? So maganda sana yun kung ano, ni-, nirebat niya na yung address din ni Loonie, no? Puta, kung ano-ano ipapadala doon, baka may mga sirang plato, <laughs> mga arenola, planggana, puta. Hindi no maganda sana ginawa ni Shehyee para uga-uga talaga. Tang ina, ayop yun. <laughs> King ina yan. So, gano'n nga mga kapatid, no? Sana nag-enjoy kayo. Ah, ito naman eh, gusto ko lamang ah, mag-trip, magsaya, at mag-enjoy. Ingat kayo lagi. God bless.